Habang naghihintay si Dante, tumawag siya at natanggap ang balitang ang kanyang ama ay nasa malalim na depresyon at may balak gumawa ng isang matinding bagay. Agad siyang tumakbo papunta sa bahay ng kanyang ama. Pagdating niya doon, nakita niyang nakaupo ang kanyang ama sa gilid ng bubong, mukhang handa ng magtapos ng buhay. Sinubukan ni Dante na pakalmayan ang kanyang ama. Sinabi ng kanyang ama na sa kanyang katandaan, ramdam niyang mag-isa siya. Mas pinili pa niyang tapusin ang kanyang buhay kaysa magpatuloy na mabuhay na mag-isa, dahil mas gugustuhin niyang makasama na lamang ang yumaong asawa. Sa kabutihang palad, pagkatapos ng masinsinang pag-uusap, nagsimula ng kumalma ang kanyang ama. Pag-uwi ni Dante, nagulat siya nang makita si Francesca, ang kanyang assistant sa opisina, na nagluluto sa kusina. Mas lalo pa siyang nagulat nang malaman niyang nakipag-date pala sila sa nakaraang 6 na buwan. Inisip ni Dante na baka muling na-relapse ang kanyang syndrome. Habang nag-uusap sila ni Francesca, biglang dumating si Alice. Nang makita ito ni Dante, agad niyang pinatago si Francesca sa banyo. Nag-usap si Dante at Alice, at napansin nilang pareho nilang miss ang isa't isa. Malapit na nilang ayusin ang lahat, ngunit bigla na lang napansin ni Alice ang presensya ng ibang babae sa bahay ni Dante, kaya't labis siyang nadismaya at agad na umalis. Samantalang si Francesca, na nakakaramdam ng inis, ay iniwan na si Dante. Labis na nag-guilt si Dante sa nangyari, kaya't nagdesisyon siyang puntahan si Alice sa kanyang bahay upang magpaliwanag at ayusin ang lahat. Nang binuksan ni Alice ang pinto, agad na humingi ng paumanhin si Dante, at kahit na nagmakaawa siya at humiling na tanggapin siya muli, tumanggi si Alice at isinara ang pinto. Ngunit hindi si Dante nagbigay ng madaling pagtalikod. Tinulungan siya ng kanyang determinasyon, kaya't nagpatuloy siya sa pagkatok sa pinto. Nang muling mabuksan ito, naguluhan siya nang makita ang isang hindi kilalang lalaki na tumayo sa loob ng bahay. Sigurado siya na muling nagbalik ang kanyang syndrome. Ipinakilala siya ni Alice, at sinabi niyang ang lalaki ay ang kanyang bagong boyfriend na si Omar. Labis na nakaramdam ng selos si Dante, at sa puntong iyon, habang nandoon siya, nagtanong si Alice kay Dante kung matutulungan ba siyang magbantay kay Galadriel at dalhin ito sa parke para maglaro. Dito na nalaman ni Dante na ang kanilang anak ay ngayon nasa unang taon ng elementarya. Nagulat siya nang malaman na lumipas na ang 7 taon nang hindi siya nakakaalala ng kahit ano. Kailangan niyang tanggapin na marami siyang namiss, at hindi niya naiwasang magdamdam dahil sa mga taon na hindi siya nakapagbigay ng pansin sa anak niya. Pagdating nila sa parke, nagtanong si Dante kay Galadriel tungkol sa opinyon nito tungkol sa bagong boyfriend ni Alice. Tinanong ni Dante, "Anak, ano sa tingin mo kay Omar?"
Okay ba siya para kay Mommy? Si Galadriel, na hindi pa ganap na nauunawaan ang lahat ng nangyayari, ay sumagot ng may inosenteng ngiti, "Si Omar po ay mabait. Palagi po siyang nagdadala ng mga laruan para sa akin at pinapaligaya po ako." Sa mga salitang iyon ni Galadriel, nakaramdam si Dante ng kalituhan at kalungkutan, ngunit sa loob niya, nagpatuloy ang kanyang pagpapasya. Pinipilit niyang baguhin ang lahat, at sana ay magkaroon pa siya ng pagkakataon na maging bahagi ng buhay ng kanyang anak at pamilya. Habang nasa parke, sumagot si Galadriel ng inosente, "Mas gusto ko po kayong kasama, Daddy, kaysa kay Omar." Ngunit pagkatapos ay idinagdag niya, "Kaya lang po kasi, lagi po kayong abala sa trabaho. Hindi po kayo nakakalaro sa akin." Nagkaroon ng bigat sa puso ni Dante dahil sa mga salitang iyon ng anak. Nararamdaman niya ang pagsisisi at ang bigat ng pagkukulang niya sa pagiging isang ama. Bilang paghingi ng paumanhin, nagdesisyon si Dante na tuparin ang anumang hilingin ni Galadriel. "Anak, kung may gusto ka, kahit ano, bibili ko para sa'yo," sabi ni Dante. Ngunit hindi humiling si Galadriel ng anumang bagay. Tanging isang simpleng kahilingan lamang, "Gusto ko po sana na laging may oras kayo para sa akin, Daddy." Nang marinig iyon, napaisip si Dante at tahimik na nagmuni-muni. Ang salitang oras ay patuloy na umuukit sa kanyang isipan. Napagtanto niya na ang mga material na bagay na binibigay niya kay Galadriel ay hindi sapat kung wala siyang oras para dito. Pagbalik nila mula sa parke, nagtakda ng usapan si Omar kay Dante. Nag-anyaya itong makipagkwentuhan, at kahit ayaw ni Dante na makipag-usap sa boyfriend ni Alice, nakinig siya sa sinabi ni Omar. Nagsimula si Omar, "Dante, huwag masyadong magpakapagod sa paghahabol ng pera at tagumpay. Ang buhay natin dito ay pansamantala lang." Dagdag pa niya, "Oo, mahalaga ang tagumpay at pera, pero hindi naman yan permanente. Sa huli, wala tayong kontrol sa dalawa, ang kahapon at ang bukas. Ang tanging bagay na kaya nating kontrolin ay ang oras na nasa ngayon, ang bawat segundo." Naramdaman ni Dante na parang tinamaan siya ng mga salitang iyon ni Omar. Bagamat hindi siya natuwa at hindi niya gusto ang payo ng boyfriend ni Alice, hindi niya maikailan na para siyang nasample sa mga sinabi ni Omar. Na-realize niyang hindi niya na kayang balikan ang mga nakaraang taon na namiss niya sa pamilya, at hindi rin siya sigurado kung paano siya makaka-move forward. Sa mga salitang iyon, parang binangon siya mula sa isang matagal na pagkakahimbing, na kung patuloy siyang magpapagod sa mga bagay na hindi naman kayang taglayin magpakailanman, magpapatuloy lang siya sa pagkawala ng tunay na mahalaga, ang oras at ang mga relasyon sa mga taong malapit sa kanya. Sa parke, nagdesisyon si Dante na mag-open up kay Valerio tungkol sa mga problema niya sa pamilya.
Habang nag-uusap sila, napansin ni Dante na suot ni Valerio ang isang bonnet, kaya't naging curious siya. Nang tinanong niya si Valerio, inamin nitong kalbo na siya. Sa huli, sinabi ni Valerio na siya ay may cancer, at sinabi ng doktor na may posibilidad pa siyang gumaling, ngunit 50-50 lang ang chance. Malungkot na tinanggap ni Dante ang balitang iyon. Hindi lang pala ang kanyang pamilya ang nakalimutan niyang pangalagaan, kundi pati na rin ang kalagayan ng kanyang pinakamatalik na kaibigan. Bago magpaalam, nagmakaawa si Dante kay Valerio na huwag sumuko at patuloy na lumaban upang gumaling. "Kung gumaling ka, pupunta kita sa roller coaster," pangako ni Dante. Nagulat si Valerio at hindi makapaniwala. Hindi niya akalain na si Dante, na palaging abala sa trabaho, ay magkakaroon ng oras na maglaan para sa kanya. Pagkatapos ng pag-uusap, naghiwalay sila, at nagpunta si Dante sa isang painting exhibition. Doon, nakita niya ang isang painting ni Alice. Nang makita niya ang obra ni Alice, bigla siyang nakaramdam ng mga alaala ng kanilang mga magagandang sandali bilang mag-asawa. Nabalikan niya ang mga matatamis na alaala ng kanilang pagmamahalan at napaisip kung paano siya naging abala sa paghahabol sa tagumpay, na nakalimutan na niya ang mga tunay na mahalaga. Matapos mag-isip tungkol sa lahat ng kanyang mga pagkakamali, nagpunta si Dante sa bahay ng kanyang ama. Habang tinitingnan ang mukha ng kanyang tatay, humingi siya ng paumanhin. "Pasensya na, Papa," sabi ni Dante, "kung hindi ko man kayo nabigyan ng oras. Lahat ng panahon ko, ginugol ko sa pag-abot ng mga ambisyon ko, at nakalimutan ko na kayo, ang mga taong pinakamahalaga sa buhay ko." Dito lang niya na-realize na ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa kalusugan, pamilya, at oras. Sa kalagitnaan ng kanilang usapan, umubo ng malakas ang kanyang ama, kaya agad na tumakbo si Dante upang magdala ng tubig.